Ayan, mga kapengyo, may nakita tayo. Grabe. Tingnan natin po na yun. Uy, puro sapatos, mga kapengyo. Gaganda pa, oh. Oh. Uy. Wow. Oh. Oh. <laughs> Grabe. Jackpot na jackpot. Ang dami. Wala. Yun, what's up, mga kapengyo? Ayan, nandito na naman tayo. Walang katapusang dumpster diving, mga kapengyo, kasi sobrang dami talaga, hindi naubos-ubos, oh. Kasi Chinese New Year, mga kapengyo, 9 days tayo na mangunguha ng mga ano dito. Ayan, kadami po, oh. Galing na kami dito kahapon. Eto na naman, mga kapengyo. Madami na naman, kaya mamumulot na naman tayo. Let's go, mga kapengyo. Pupulot na tayo para makadami tayo. Ay, ang ganda naman yan. Kunin mo. Ay, yakit. <laughs> Boss, ang gaganda ng tinapon ni ano. To, to, to. Sa ilalim, baka may ano tayo. Ayan o.
Kasya to, kapengyo.
Ha? Kasya tayo kay kapengyo. Pang babae nga. Barcelona, bossing, oh. Sa pamangkin ko ito. Pamangkin. <laughs> Ano? Ayun, oh, nakamaleta si Nanang. Di, halungkatin mo lahat. Ano? Ayan, mga kapengyo, may nakita pa tayong pamingwit dito sa taas, oh. Wow, oh. Diba? All goods to, mga kapengyo. Maganda pa yan, oh. Pamingwit. <laughs> Tama-tama sa pangingisda natin. Pa tayo dito, mga kapengyo, baka meron pa tayong, uy, ito, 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 bago to, ah. Ay, hindi. Ano pala yun? Hindi ko na alam kung saan yung bubuklatin ko dito, mga kapengyo. Sigurado nasa loob yung mga ano. Hahakutin na naman to bukas. Panibago na naman tayong ano, pulot. Ito kaya. Kunin ko nga to. Yan, oh. Isang supot. Titingin tayo sa supot, mga kapengyo. Dami ko nang nakuha eh. Binigyan pa tayo ni Nanang. Kaya all goods tayo, mga kapengyo. Uy! Oy, oy, oy. Parang may bago ah. Ayan, oh. Uy, bag, bag to, bag. Uy, mga ano to ah.
Kailangan kasi natin buklatin, mga kapengyo, para makita natin kung pwede pa natin siyang kuhanin. Kasi kung hindi, iwan na natin dito. Ayan, oh. Kagaya nito, mga kapengyo, maganda pa, pwede natin kuhanin. O, yan, oh. Oh, ayan. Ayan, mga yan. Pwede natin siyang kuhanin. Ay, all goods naman to lahat, mga kapengyo. Kuhanin na natin to. Huwag na tayo magtira. Ayan, oh, puro jacket, panglamig, ang gaganda, oh. Ito pala. Hindi ko makita eh. Oh. Ayan, mga kapengyo, panglamig. Kukuhanin natin, all goods. Para may padala natin sa ating mahal sa buhay. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang gaganda, oh. Oh, oh, oh. Ano to? Ayan, oh. Mimi. Ayan, meme. Kuhanin natin to. Sayang to eh. Diba? Mga kapengyo. Uy, mukhang magaganda to. Kuhanin na natin lahat to, mga kapengyo. Huwag na tayong magtira. Ah, yan oh. Lagay ko lang dyan. Bigay ni Nanang kanina. Tapos ito. Oh, ha? Lagay na natin lahat dyan, mga kapengyo. Mamaya, pagbalik nito niya, papatulong tayo sa kanya, ihatid doon sa dorm. Oh, okay ka. Oh. May tag pa. Wow. Ayaw mo? Jumper. Jumper naman to. Sige, kunin ko to. Dalawa. Pasuot natin dun sa mga ano. Jumper to, eh, sayang to eh. Hindi nila nasusuot, mga kapengyo. May tag jumper. Oh. Oh. Kunin natin lahat. Para maipabagahe na natin pag ano. Diba? Parang kulang na yung ano ko eh. Ayan na, maganda yan. Grabe, ang dami.
Pwedeng pambagahe to, oh.
Pwede ah. Mga kumot. Kunin natin, kunin mo, kunin mo. Kunin mo. Ah, ayan. Oh, mga kumot oh. Ayan, baka ano to. Uy, jumper.
Lagay ko na lang.
Boss, akin na to. Ayan oh. Ayan oh, six jacket.
Namimili kami ng kumot sa ukay dito, hindi dito na lang.
Oo, ah. Boss, may bag, boss, oh. Boss, bag. Oh, pura, ayoko yan. <laughs> Kala ko bag. Oh, sige, boss. Kalkalin mo yung sa babae kanina. Maganda yun eh. To, to, to. Ano ng babae?
Hindi panlakad, hindi pantakbo.
Ano?
Pantalon.
Pantalon. <laughs> Ay. Puro pang babae nga. Oh, babae kasi yun eh. Ayan oh.
Wow.
Oh, tigisa tayo. Tigisa tayo. <laughs> Pakita mo, pakita mo. Uy, wow. Ano? Ayan na sa'yo, ito sa akin.
Ito, kung ano bang gusto mong kulay?
Ito na lang sa akin. <laughs> Tamang-tama ah. Eh, pakita mo nga, bossing. Oh. Dalawang shorts. You know? <laughs> Kalkal pa more. Ano? Kalkal pa more. Sige, kalkal lang habang may kakalkalin pa tayo.
Tapos yung Chinese New Year, wala.
Tapos dito sa loob ah. Baka may ano dito. Ano dito sa loob? May ano tayo. Pagkatapos ng Chinese New Year, wala na tayong makakalkal. Grabe yung tapon nila, no? Talagang, oh. Akin na tong plastic niya. Paglagyan ko ng ano. Kukuhanin ko. <laughs> Babalik ka talaga mamaya, kadami mong dala-dala eh. Tapos buklatin mo lahat yan.
Kagabi eh, alas 11 na ako nakauwi yata.
Ay, maaga, mas maaga pala ako kagabi.
Kadaming tao dito ba kagabi?
Oh, punta tayo sa loob muna. Pahinga muna. Ay, ano? Yan! Maganda yan eh.
Hindi kasya sa akin, baka kasya sa'yo.
Ah. Kuhanin natin para sa mga pamangkin. Oh. Grabe. Grabe, tambak na tambak, mga kapengyo. Nung nakaraan, ganito rin kadami. Ngayon, ganito pa rin kadami. Oh, tignan mo na. Sige na, huwag ka nang mahiya. Dito muna ilagay. Dito ilagay. Yan. Huwag kang mahiya. Yan ang inaantay natin. Parang maganda yan. 3/4. Wala. Doon tayo sa kabila.
Kabila o sa loob?
Sa loob, sa loob, sa loob. Sa loob tayo. Tara, tara.
Muna tayo, tas
Oo. Ihatid ko rin yun.
Balik, balik.
Kaya, kuha muna ako. Yung bike ko pa. Ha?
Kunin ko yung camera ko.
Oo. Uy, e-bike ko, boss. E-bike. Mga kapengyo, nakakuha na naman ako ng bike, oh. Yan, nakuha ko yung bike. Oh, di ba? Pwede pa yan. Oh, tigas pa, yan, oh. Oh. Grabe. Uy, masisira yan. <laughs> Yan. Nakuha tayo ng bike na isa. Yan. Padala natin sa Pilipinas, sayang yan. Dito tayo, boss. Paano natin to? Eh, pero sira na ata eh. Tingnan mo, nasira na tuloy.
Hindi, ganyan talaga.
Ayan talaga yan.
Kaya sabi ko kasi baka matusok.
Iuwi ko na to. Sayang to eh. Ay, pinulot ko yung bike, mga boss. Tara sa labas.
Pero babalik ako.
Oh, maghanap muna ako. Ayan, mga kapengyo. Kakuha ulit tayo ng bike. Para sa ano. Marami pa to ah. Marami pa to.
Boss, may ano. Tara. Oh. Patid ko lang si Otep para makuha niya tong bike. Dalawang bike yung ano ko eh. Ay, ayun na. Ayun na si Nanang namigay. Oh. Ada. Oh, sese. Sese. Ayun. Ah, sese. Sese, 老板娘, sese. Ayun oh. <laughs> Binigyan tayo. Ay. Ito, ano to? Boss, ang ganda oh. Ba't ayaw nila, no? New Balance. Yung Nanang. Eh. Ha? Tayo ito. Oo, oh, ah. Pantalon daw, pantalon. Sese. Parang yung damit ko to. Ah? Oo, pantalon ng bata. Kunin natin. Ah. Ang lalaki naman ng binigay ni Nanang. Ah, ito. Yung ano? Oo. Oh. Maganda to eh. Wala, hindi. Ay. Kunin na natin to lahat. Namigay si Nanang eh. Lahat pwede eh. Ayan, mga kapengyo, kukunin natin lahat. Bigay ni Nanang. Kunin pa natin to. Oh. Ayan, mga kapengyo, nagkabuhol-buhol na yung ano, gamit ni Mr. Tunying.
Hindi na kasya.
Oo.
Balik na lang ako, tapos kukunin ko yung camera.
Oo.
Bossing, washing machine.
Ah?
Washing machine.
Asan?
Ayun o.
Sino?
Ayun o. Bitbit ng babae.
Ayan. Oo.
Washing machine. Ayun, sa kabila.
<laughs> Ayan.
Oh, paano yung bossing?
O, sige, bossing.
Balik na lang ako, bossing.
Balik ka.
Nagtaxi yung dalawa.
Ha?
Yung dalawang kabayan, nagtaxi.
May taxi sila? Oo. Ah. Bye-bye! <laughs> Ayan. Oh, ano? Si Tunying, mga kapengyo. Tiba-tiba si Mr. Tunying, oh. Bilisan mo, at iuwi natin tong ano ko. Bike ko. Yung napulot kong bike. Ayan, bye-bye. Oh. Sige. Go, go, go. Dami. Ako, mga kapengyo, mamumulot pa ako. Antayin ko si Tunying. Ayan yung nakuha natin, mga kapengyo. Sapatos, sapatos, bike. Tapos yung nasa likod niyan, kuha natin lahat yan. Ayan siya. Ayan. Kuha natin lahat yan, mga kapengyo. Yung mga bike yan. Grabe. Ayan, oh. Ito, ang ganda pa ng bike, mga kapengyo. Tapos dalawang sapatos, ang gaganda. Tapos yung mga damit sa likuran natin lahat yan. Tapos si Tunying, nakakuha siya ng Nike na ano.
Ay, nakakuha ba siya ng Nike na maganda? Ganda ng Nike na nakuha niya. Si Tunying nasa loob, mga kapengyo. Ako naman, dito ako sa damit mag-focus kasi mag-ano tayo, grabe. Gabundok talaga. Hahakutin bukas, papalitan na naman to ng ano, ng mas malupit, mas madami na naman bukas to. Walang katapusang dumpster ang gagawin natin. Uy, sapatos ulit, mga kapengyo. Ayun o, Nike pa. Ang ganda. Wow, kunin ko nga to. Yan o, Nike, mga kapengyo. Kuhanin natin, sayang. Ganda pa to. Oh, Nike. Nike, Nike. Ba? Pangtrabaho, mga kapengyo, di natin kailangan bumili. Tatlo na. Tatlo na. Ayan o, tatlo. Grabe naman. Ayan, mga kapengyo, may nakita tayo. Grabe. Tingnan natin po na yun. Uy, puro sapatos, mga kapengyo. Gaganda pa, oh. Oh. Uy. Wow. Tingnan natin. Uy, may pares. May pares, mga kapengyo. Oh, oh. <laughs> Dalawa, iya. Naku, Nike pa, mga kapengyo. Mga Nike pa. Ayun, oh. Ang gaganda, oh. Naku po, puro sapatos. Jackpot tayo dito. Jackpot tayo dito kung nagkataon. Ayan, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Grabe. Ayan, oh. Oh, grabe, mga kapengyo. Isang bungkus ng sapatos, oh. Naku, naku, pambata. Naku, pambata. Grabe. Ang ganda. Kuhanin ko na to lahat. Doon ko sa lapag, eh, ano. Grabe. Grabe na, mga kapengyo. Todo na to. Di na ako makapaniwala. Ano? Grabe. Isang anong sapatos, mga kapengyo. Kaya kukuhanin ko na siya. Sayang yan. Ano? Isang buong plastic na sapatos. Wow. Jackpot. Ko na siya dito sa labas, mga kapengyo, para mapilian ko siya. Ayan, oh. Ang gaganda, oh. Oh. Ayan, oh. I-ano natin. Tapos mamaya si Tunying pipili na lang ng gusto niya. Ayan, oh, may boots pa, oh. Ay. Adidas, mga original, mga kapengyo. Adidas, oh. Tignan natin lahat. Ayun, wow. Wow. Ang gaganda. Sapatos. Jackpot tayo sa sapatos. Oh, yun, oh. Mga boots. Oh, Crocs. Ayun, may pares. May pares, mga kapengyo.
Ay, wow. Oh, may pares ulit. Ito. Oh. Di ba, mga kapengyo, ba't pa tayo bibili ng sapatos, oh? <laughs> Ayun, oh, may pares pa ito. May pares to kanina eh. Ayun. Kanya-kanyang pares na to, mga kapengyo. Ayun, oh. Oh, diba? Bibigyan natin yung mga taga sa atin doon yan, oh. Ah, ang gaganda, Nike, oh. Ah, may butas. May butas yun. May butas yun eh. Ah, ito. Para kay nanay, oh. Ah, uy, ang ganda. Ito, sana may pares siya. Sana may pares siya. Sana may pares. Ayun, oh. Ayun, oh. May pares silang lahat, mga kapengyo. Oh. Sana may pares yung isang. Ah! Jackpot! <laughs> Ano? Grabe! Bibigyan natin si ano. Bibigyan natin si Tunying. Ayun, oh. Mga tsinelas. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Madumi lang siya, mga kapengyo. Grabe. Oh. Ayun, oh. Madumi lang siya. Wala pa siyang sugat. Ay. Uy! Wow! Talaga naman, Nike na Nike, mga kapengyo. Oh! Oh! Jackpot! Ang dami! Uy! Ito na yung kanina. May butas siya kaunti, mga kapengyo, pero pwede natin siyang ipamigay sa Pilipinas yan. Ay, boss, oh, ang dami ko nakuha, oh. Bossing! <laughs> Ano? <laughs> Eh, ano natin yung pares niya para mamili na lang tayo mamaya. Yan, oh. Di ba sabi ko sa'yo eh. Oh, ang gaganda pa, oh.
Pakaswerte naman yung kapengyo.
Oh, ayan, oh. Oh. Pantrabaho pamigay na sa Pilipinas. Ah, ayan, oh. Oh.
Grabe naman.
<laughs> Di ba sabi ko sa'yo, oh. Ito, maganda rin to, boss. Ano, pares. Pares na. Ayun, ayun, yung pares niyan. Yan, yan. Oh. Eh, yung pares kaya nito, ito, ito, ito. Maganda. Oh. Ah, akin na yung mga pambata. Kumuha ka ng ano, ng, oo, kuha ka na. Ayan oh, mga kapengyo. Bo, oh. <laughs> Grabe. Jackpot na jackpot, ang dami. Wala. Kuha ka ng dala. Ito, kunin mo to. Akin na lang yung puti. Ito. Oo, ayan.
Yung kasya lang sa atin, pang trabaho pa.
Oh, ito, kung gusto mo pa. Ito, boss, laban mo lang.
Ayun, saktong-sakto.
Yung pambata, akin na lang.
May damage konti, pero okay pa.
Ito, mga pambata. Yung girlfriend mo, kuhanan mo. Ito. Ito. Akin na lang yan, bossing. Kay ano? Ito, gusto mo. Ito. Oh, bago pa to. Oh, yan. Para smile, para tig-isa tayo.
Ah, ayan, sa'yo na to. Hati tayo para maganda yung ano natin. Ito para sa girlfriend mo.
Ay, maliit na yung paa niya.
Maliit. Ay, akin na lang yan. Papamigay ko, may pares dito eh.
Natusok.
Ito oh. Ito, saan kaya ito?
Kapengyo.
Ah. Sakto. Ring nga, boss. Tatayo ka nga. Ala, grabe, ang dami. Ang dami naming napulot, mga kapengyo.
Yan.
Wow na wow.
Thank you, Kapengyo.
<laughs> Oh. Ano, kuha ka pa ito? Gusto mo?
Huwag na.
Ayaw mo na? Kuha ka! Ayaw mo na?
Anong gawin ko sa sapatos?
Ito. Di, padala mo.
Nag-isa na sila sa sapatos. Sira.
Sira. Ito, iuwi ko na yan. Kasi lalabhan lang nila to. Ang ganda pa ng spike ng mga to eh. Iuwi ko na lahat yan. Pag di ka na nag-ano. Oh.
Ito na sa akin.
Ito. Para sa ano?
Tatanggal ko na
Ha? Grabe, ang dami namin napulot na sapatos. Grabeng jackpot. Oh, yun oh. Mga kapengyo. Kay Tunying. Tapos ito naman na akin naman na to lahat. Ano ko na to?
Ang na.
Ha? Eh, susupot ko na to. Ito kasi mga kapengyo, original to kasi ano, Nike siya.
Ito, Vans authentic oh.
Ha?
Vans authentic.
Konting ano lang to mga kapengyo kasi syempre sa atin sa Pilipinas marami ang nangangailangan ng sapatos.
Aray ko. Oh, grabe.
Kaya hindi i-ano natin, ipapadala natin para may kahit pa may ano nila.
Madulas to. Baka mabaldog pa ako dyan.
May pamigay nila dun sa atin sa Pilipinas. Oh, di ba? Ang dami. Oh, <laughs> nakajackpot ng puro sapatos ito. Tapos, oh. Pwede nang ipadala. Pwede nang ipadala.
Thank you so much, Kapengyo.
Oh, no problem, kapengyo. Ang importante, eh, ano tayo? Hati tayo. Hello? Saan na kayo yung ano nito? Ito, kunin natin lahat to. Sayang, oh. Diba? Ang dami. Ang dami nating nakuha sapatos, oh. Kalat-kalat, mga kapengyo. Wow. Ilalagay ko na sa ano. Ilalagay ko siya sa supot para maiuwi natin. Ayan, oh. Grabe. Oh. Sobrang dami, mga kapengyo. Oh. Wow. Oh. No? Bago. Bago. Oh. Saan ka pa? Papamigay natin lahat yan sa mga kaibigan natin na nasa ano, Pilipinas. Oh. Nike, bakit mo ano yun to mga kapengyo? Nike to. Oh, ayan. Oh, kunin natin to. Kasi konting laba lang to mga kapengyo, sa totoo lang. Sila na ang bahalang maglaba yan. Kung mabibigyan natin sa Pilipinas, sila na ang bahalang maglaba. Di ba? Ito na lang kay Wata, oh. Ganda, oh. Dagdagan yung sayo.
Pero isang sa akin,
Pwede pa kasi itong mga to, yung mga Nike to eh. Oh. Ayan, mga kapengyo, ikakarga na natin. Kasi sa mga ano natin, may konting damage lang siya pero pwede na to pang trabaho. Ayan. Pero hindi na, kukunin pa ba natin to? Hindi na siguro.
Laban lang yan.
Laban lang to, malinis pa rin to. Pang trabaho, mga kapengyo, sa mga ano na to. Oh, to. Tingnan nyo naman, mga kapengyo. Oh, gaganda oh. Oh. Konting laba-laba lang. Bahala na yung mabibigyan natin sa Pilipinas na maglaba nito, mga kapengyo. Kumbaga tayo, kukuha lang tayo ng kukuha. Ayun oh. Naku! Hindi ata kasya. Hindi ata kasya. Oh, may boots na. Yung pamangkin ko na naghahanap ng boots. Oh. Libre pa. Oh, dalawang boots pa. Tatangkad ka pa. Oh, Duralite. Di kasya, dalawang supot siguro to. Kuha ko ng isang supot pa. Grabe, hindi kasya. Di ba ang gaganda, mga kapengyo, oh. Kay nanay, oh. Konting laba-laba lang to, nay. O, saan ka pa? Grabe. Hindi ko napansin kasi yun eh. Isang ano na yun eh. Hindi ko napansin. Yung kanina. Buti na lang pumunta ako dun. At yung ito. Hindi na tayo bibili ng sapatos. Isang basurahan lang ito. Grabe. <laughs> Grabing sapatos to. <laughs> Pagkadami. <laughs> Pwede nang padala to bukas. So, ayan mga kapengyo, magpapaalam na kami at iuwi na namin ni Tunying to. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Ayun oh. <laughs> Grabe, ang dami. Good, all goods.
Ay, ulit, bossing.